Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Lilet Matias. Sa kasalukuyang mga kaganapan sa Lilet Matias, Attorney at Law, muling sumiklab ang mga tensyon sa mga buhay ng mga karakter. Sa paghaharap o paghahanap ni Ka Lorena ng hustisya para sa kanyang anak na si Ino, patuloy siyang nagsusumikap kahit na ang mga pagsubok at pagdududa ay bumabalot sa kanilang buhay. Sa isang bahagi ng kwento, si Ka Lorena ay patuloy na nagpapaimbestiga upang alamin ang katotohanan sa pagkamatay ng kanyang anak. Ngunit nakakaranas siya ng matinding frustration dahil sa kakulangan ng mga sagot mula sa investigador. Naisip niya na baka oras na para siya mismo ang kumilos at muling buksan ang kaso ni Ino at ang kaso kaugnay ni Attorney Meredith. Bagamat nag-aalala si Constantino sa mga aksyon ni Ka Lorena, hindi siya makapapayag na itigil ito. Naniniwala si Ka Lorena na walang makakapigil sa kanya hangga't hindi niya nakakamtan ang hustisya para sa anak. Sa kabilang banda, ang relasyon ni Attorney Alon at Era ay patuloy na nagsusustento ng tensyon. Pinili ni Attorney Alon na maglayo-layo muna at magtungo sa probinsya upang makapag-isip kunwari. Ngunit hindi nagtagumpay ang mga pagtatangka niyang makuha ang simpatya ni Era. Sa halip, tila nagiging mas malabo ang kanilang relasyon at patuloy ang kanyang mga lihim na hindi pa alam ni Era. Habang ang mga emosyon ng mga karakter ay patuloy na umuusbong, nagiging isang mahalagang eksena ang pagkikita ni Lilet at Patricia sa isang cafe kung saan inaya ni Lilet si Patricia na mag-usap silang dalawa upang malaman na ni Lilet kung ano ang ugnayan ni Patricia kay Vivian. Mukhang may mga hindi nasasabi at mga tanong na kailangang lutasin si Lilet. Nakita ito ni Ka Lorena na hindi pinalampas ang pagkakataon at lumapit sa kanila upang magtanong. Tension-filled ang eksena at ang galit ni Ka Lorena ay muling sumiklab at tila may kakayahan siyang baguhin ang takbo ng lahat ng bagay.
Dahil dito, mas lalong napuno ng misteryo at mga lihim ang kwento at lahat ng karakter ay nagiging sospek sa iba't ibang krimen at lihim na kinasasangkutan. Patuloy ang laban ni Ka Lorena para sa hustisya at tila isang malaking pagsubok ang kakaharapin ng bawat isa upang malaman ang katotohanan dahil ang mga kriminal ay pilit pinagtatakpan ang kanilang mga kasalanan dahil hindi sila papayag na basta-basta na lang sila mahuli ng mga bida dito sa Lilet Matias. Kaya naman hanggat maaari, gusto nilang itago hanggang kamatayan ang kanilang mga lihim na itinatago at mga lihim na hindi nila kayang ibulgar sa lahat ng tao. Sa mga susunod na episodes, asahan natin na lalalim pa ang mga ugnayan ng mga karakter at mas magiging matindi ang mga sakripisyo at desisyon na kanilang haharapin. Si Eira ay mas titindi ang galit dito kay Lilet Matias da- dahil matapos ngang lumayo nitong si Attorney Alon at hindi matuloy ang kasal nilang dalawa, ay tila sinisi pa niya itong si Lilet dahil sa nangyari sa kanilang paghihiwalay nitong si Attorney Alon. Hindi alam nitong si Attorney Alon. Hindi alam nitong si Eira na planado lahat nitong si Attorney Alon at Patricia ang paglayo kunwari nitong si Attorney Alon at pupunta nga raw kunyari itong si Attorney Alon sa probinsya para magpakalayo-layo muna at ipagamot ang kanyang mga paa o ang kanyang mga tuhod. Hindi naman alam nitong si Attorney Alon kung tatalab ba kay Eira ang kanyang pagpapanggap at palabas na aalis siya papuntang probinsya. Ngunit hindi nga ito natatapos dahil si Trixie unti-unti ngang nakokonsensya sa lahat ng nalalaman niyang sikreto tungkol sa kanyang ina na si Patricia. Dahil hanggang ngayon, inuusig pa rin si Trixie ng kanyang konsensya dahil sa mga nalalaman niya. Pinipilit nga nitong si Patricia na itago ni Trixie ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa kanyang ina dahil malamang daw ay masisira ang kanilang pamilya. Dito nga ay sinabihan pa ni Patricia si Trixie na panigurado na mag magagalit itong si Lilet kay Trixie kung sakali na malaman ang kasalanang ginawa nitong si Patricia. Nag-iisip nga si Trixie kung kailan niya masasabi kay Lilet ang lahat ng katotohanan dahil hindi na niya kaya pang magtago. Lalo na at sumulpot itong ulit si Ka Lorena na naghahanap ng hustisya para sa anak niyang si Ino. Iniisip ni Trixie na lumantad at sabihin ang lahat ng mga sikreto ng kanyang ina na si Patricia. Ngunit nagdadalawang isip pa rin si Trixie. Iniisip naman niya ang magiging kahinatnan kapag isiniwalat niya ang lahat ng sikretong nalalaman niya tungkol sa kanyang ina na si Patricia. Iniisip niya na baka mabulok sa bilangguan ang ina niya na si Patricia dahil nga sa dami ng kasalanan na ginawa ni Patricia kay Ino, kay Meredith at sa iba pang mga tao sa buhay nila. Hindi alam ni Trixie kung paano pa niya ha- panghahawakan ang mga sikreto na tinatago nilang mag-ina. Kumpiyansa naman itong si Patricia na hinding-hindi siya ilalaglag ng kanyang anak na si Trixie dahil nagmamahal nga raw itong si Trixie. Mahal na mahal daw niya ang kanyang ina na si Patricia. Kaya hindi niya magawa na ipagkanulo kay Lilet itong si Patricia. Kahit na nga nahihirapan na nga itong si, si Lilet na alamin ang buong katotohanan tungkol kay Attorney Alon. Matuklasan pa kaya ni Lilet at Kurt ang lahat ng tinatagong lihim nitong si Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.